Good day everyone, another day, another vlog. So for today's video guys, andito po tayo sa Las Palmas, Gran Canaria, Spain. So this is Las Palmas, Gran Canaria looks like. So pupuntahan din natin guys yung sinasabi nilang Naked Beach. So ang ganda ng lugar nila dito guys, ang linis. Tsaka maraming mga park. Kaya ang sarap dito mamasyal. Yun. May mga kainan, may mga kapihan. Ang ganda, ang ganda. Wala masabi. Ang daming choices guys, tsaka ang daming kalapati. Pupuntahan natin yung sinasabi nilang Naked Beach. May mga souvenir items din yun. Excursion. Daming magandang tanawin dito sa Las Palmas. So lalakad tayo papuntang Naked Beach na sinasabi nila. Oh, meron dito, Bin. Andyan, yung may flag na ano, Philippine. Philippine. Ikaw lang? Ah, tapos kasama, nakita natin yung isa nating tropa. Oh, ang daming kanang relo dito. Coffee shop.
So, andito na tayo guys sa sinasabi nilang Naked Beach. Ang ganda yung panahon ngayon. Malamig yung hangin. Tapos mainit.
Tenía la excursión y estaba sold out, vendida. Y después Civitatis.
Las Palmas. Mainit guys pero malamig yung hangin. Ang ganda guys, ang ganda dito sa ano talaga. Wala akong masabi.
Βανάκι, δεν τριγυρνά κάπου από πάνω, συνέχισε το βανάκι.
Achso, ich dachte, das wäre Stella.
¿Qué haremos por aquí?
De toda la isla. Ya, fue aquí, esta playa.
Fuimos a la clínica a ver el niño.
Ganda talaga guys, oh. Ganda talaga ng lugar ng Europe. Tuturo ko muna kayo dito. Please guys, don't forget to like, comment, and share to my channel, JeCanVLOGS. So that's all for today's video guys. Ciao, ciao. Thank you, Las Palmas.